Good morning mga palangga! Andito ako ngayon sa bus house, bus stop. Papunta kasi ako ng work. Tapos ang lamig mga palangga, super. So hinintay ko, hinintay ko pa yung boss ko. Mga ano pa, mga six minutes pa yung darating yung boss ko. So antay muna tayo. Ipapakita ko sa inyo yung bus stop namin dito. Ang dali lang. Ayan. Ito yun siya mga palangga. Habang naghihintay ka ng bus mo, di siya pwede kang umupo. Andito, andoon yun sa kabila, oh. Ayan yun. Ganyan yun. So, dyan ka sa loob habang naghihintay. Pero malamig pa rin kahit ano siya. Open lang kasi siya eh. So, ito siya. Meron siyang itong upuan. Tapos sa kabila naman dito. Mayroong ano, dalawang upuan dito sa kabila. So, ayan, ito yung time hinihintay natin. Yung bus natin, ayan siya. Hindi masyadong clear. So, ayan yung highway. five thirty in the morning pa dito mga palangga. Kaya super lamig. May pakunting-kunting araw siya. Pero hindi masyado. So, haantayin lang natin yung bus natin mga palangga. Tapos sasakay na tayo. So, andito na tayo ngayon sa airport. Papasok na tayo. Yes, mga palangga, andito na tayo sa loob ng airport. Andito kasi yung work ko. So, papasok na tayo. Hindi na kasi ako nakapag, uh, vlog sa loob ng bus kasi ang busy.